Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number seventeen, number twenty-four, three digits, number two, number five, at number nine. Lotto six numbers, number twenty-three, number eleven, number eighteen, number twenty-six, number thirty-four, at number forty-two. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number ten, number eleven, three digits, number four, number seven, at number eight. Lotto six numbers, number six, number thirteen, number twenty, number twenty-seven, number thirty-three, at number ten. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number twelve, number nine, three digits, number one, number six, at number five. Lotto six numbers, number two, number nine, number fifteen, number twenty-four, number thirty-six, at number eighteen. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number seven, number eighteen, three digits, number three, number eight, at number nine. Lotto six numbers, number twenty-five, number twelve, number twenty-one, number thirty, number thirty-eight, at number three.
Leo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number six, number twenty. three digits, number one, number five, number seven. Lotto six numbers, number four, number fourteen, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-five, number forty-one. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number eight, number sixteen. three digits, number six, number two, at number nine. Lotto six numbers, number seventeen, number ten, number nineteen, number twenty-six, number thirty-seven, at number four. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number eleven, number twenty-five. three digits, number four, number three, at number eight. Lotto six numbers, number nine, number thirteen, number twenty-three, number thirty-one, number thirty-nine, at number forty. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number thirteen, number nineteen. three digits, number seven, number six, number two. Lotto six numbers, number twenty-three, number fifteen, number twenty-four, number thirty-two, number forty, at number eighteen.
Sagittarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number fourteen, number twenty-one. three digits, number five, number nine, at number one. Lotto six numbers, number one, number eleven, number seventeen, number twenty-eight, number thirty-six, at number forty-two. Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number fifteen, number twenty-six. three digits, number two, number four, at number six. Lotto six numbers, number six, number eighteen, number twenty-five, number thirty, number thirty-three, at number forty-five. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number nine, number thirty. three digits, number eight, number three, at number one. Lotto six numbers, number two, number ten, number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-four, at number forty-one. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. two digits, number five, number twenty-eight. three digits, number six, number nine, at number seven. Lotto six numbers, number eight, number sixteen, number twenty, number twenty-nine, number thirty-eight, at number three.